Panalangin sa gabi. Mahal naming Diyos, dakila at makapangyarihan, Ama naming maibigin at mapagbiyaya. Sa pagtatapos ng araw, aming Ama, lumalapit kami sa iyo, kasama ang aming mga panalangin at kahilingan ngayong gabi. Nawa ang aming mga panalangin ay umakyat sa iyong trono tulad ng insenso. Nagpapasalamat kami sa iyo sa dulot sa amin ng araw na ito, kapahingahan, espiritual na pagpapala, at sa mga hindi mabilang na pagpapala na ibinigay mo sa aming mga anak mo. Nagpapasalamat kami dahil hindi mo kami pinabayaan at binantayan mo kami buong araw. Nagpapasalamat kami sa mabubuting mga tao na pinadala mo upang kami ay damayan at samahan sa aming paglalakbay. Gawin mo kaming matatag upang harapin ang mga pakikibaka sa buhay. Bigyan kami ng higit na kapayapaan at kumpiyansa sa gitna ng kaguluhan at salungatan sa mundo. Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo upang bigyan mo ako ng tulong at tulungan akong mapagtagumpayan ang anumang pakiramdam ng kabiguan na natigil sa aking puso. Gusto kong manalo sa lahat ng sitwasyon, kahit minsan naiisip ko na nawala na ang lahat. Hindi ako susuko dahil matatag akong naniniwala na magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan mo na nagpapalakas sa akin. Sa mga panahong mahirap na nagpapabagsak sa akin, ang iyong mga salita ay laging naghihikayat sa akin na patuloy na lumakad. Hindi ako uupo at magrereklamo sa wala ako. Patuloy akong lalaban sa pangalan mo at susubukan ko ulit dahil alam ko na sa suporta mo, lahat ng itinakda kong gawin ay magiging maayos. Mahal kita, Panginoong Diyos, at hinayaan kong mahalin mo ako. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama, sa mga biyayang patuloy mong ibinibigay sa akin at sa aking pamilya sa bawat sandali. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong hindi natitinag na presensya sa aking buhay. At pinahahalagahan ko ang kakayahang harapin ang bawat araw ng may pagtitiwala at matinding kagalakan na tanging ang iyong hindi mailarawang pag-ibig ang maidudulot.
Nais kong ialay sa iyo ang lahat ng kabutihang nagawa ko, ang pagmamahal na aking ibinahagi, ang mga ngiti na inialay ko, at ang mga paghihirap na aking tiniis. Mahal na Diyos, sa sandaling ito, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalungkutan at pangangailangan. Mangyaring hayaan ang gabi na pasiglahin ang aking espiritu, at naway ang aking mga panaginip ay magdala sa akin ng lakas ng loob at karunungan, upang magising ako bukas na puno ng kagalakan at sigasig na magpatuloy sa landas patungo sa pagkamit ng aking mga pangarap at ninanais. Patawarin mo ang lahat ng aming mga kasalanan at kabiguan sa tungkulin, at ipagkaloob mo sa amin ang iyong biyaya at kapayapaan habang kami ay nakahiga sa pagtulog. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo, ang aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, At sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.